Natin na human sa na
Still under process po, ma'am, ng D N A. Uh, de- hindi kasi pwedeng basta diretso, may process and procedures tayo yung sinusunod.
Uh-huh.
So, nasa state, first stage pa lang sila po uh, before extraction of the sample itself. Yung uh, tinatawag na drying muna. Uh, po.
Ah.
Kasi
So, it will take ilang days po, sir, para malaman kung itong buto na ito ay sa tao at ito naman ay sa ha- hayop?
Days usually.
I-clear ko lang po. Uh, yung sinabi ni Chief P N P na yung regarding yung sa animal or human remain, morphology na po yun, which is yung sa doctor po. Uh, yung sa amin naman po is identification po sa D N A.
Mm.
Yung identification na po yun, since buto nga po ito, uh, magkakaroon kami ng mga siguro mga initial findings, uh, five to seven days. But uh, we need to make it clear to the people po na very challenging po ito kasi considering po na submerged po siya sa tubig. So, and at the same time po, just to give you an idea, we've received ninety-one samples po ng buto. Ma- hindi naman po malalaki lahat, may malalaki, may mga maliliit, pero it's just to tell you po yung kung gaano po ka-challenging po itong mga ginagawa po namin. And at the same time po, hindi po kami nagbibigay po ng false hope sa kanila na saying na mabilis, madali to, mabilis to. Again po, nakasubmerge po ito. Pero may mga processes po kami, may mga protocol kami uh, dun sa mga samples na po yun. And at the same time po, ang sa amin naman po is, whether or not maka-generate kami ng sample o hindi, we will still be trying po. We will still subject everything to examination po. Just as so na magkaroon po kami ng findings po.
Sir,